Guys, yung handa ko po sa bagong taon guys, yung two thousand twenty-four. Yan to na po yung guys, yan, yan. Handa ko po ngayon guys, ready ko po sa two thousand twenty-four po yung guys. Ito na po yung mga sangkap ko guys para sa two thousand twenty-four na darating na ngayon mamayang gabi guys. Ito na, ito na po yung ginagawa ko guys. Yan guys. Happy New Year two thousand twenty-four guys. Yan guys. Ah, yan po yung guys. Yan. Yan po yung handa ko ngayon guys. Ngayon, nakaready na po ngayon guys ang mga, yan po yung ginawa ko guys para dumating ang two thousand twenty-four.
Yeah, yeah.
Yan guys. Yan guys. Yan. Pinaka-entrance po yung guys. Yan. Yan. Ah, yan po yung guys. Ang akong i-ready ngayon sa dumating na two thousand twenty-four. Sana po masagana at saka na po pal ah, ano po yung guys, ibibigay po ni Lord lahat ang hinihingi ko ni Lord na sana uh, hinihingi ko para dito la, dito guys sa prutas guys. Yan po yung guys, mga prutas po guys, yan. twelve po yung kaklase yan, number guys, twelve ka peraso guys.
Iba yung nabili ko eh.
twelve ka peraso yung ito guys, yan. Yung nakalagay po dito, twelve ka peraso ang prutas po yung guys. O yung sobra guys, nilagay ko po sa baba. Yan po yung guys, nakaready na po yung guys, yung itlog po yung guys, twelve po, lahat po guys. Pero yung nakalagay po na prutas, tatlong klase po yung guys. Kasi yung ano po yung guys, uh, about sa sakit po yung guys, yung luya guys. Yan po yung guys, yan po yung simbolo ngayon sa atin guys. Yan guys. Ang nakalagay po sa sobre, one hundred sixty-eight po yung guys. Ang nakalagay ko po yan guys, bawat ano guys, fifty lang po yung guys. Kasi po yung guys, ang simbolo po niyo guys ay red. Kasi red po kasi ang fifty pesos, kaya simbolo po ngayon sa darating na no. May flowers po ako ng kulay violet po yung guys. Yan po yung mga handa ko ngayon guys. Yan. Biko. Dikit po sa pagmamahal. Kung sino po kasama, kung sino po yung nagmamahal sa akin guys. Dikit palagi. Dito na po yung guys. Uh, an ano po ito guys? Uh, ano, buko salad. Macaroni salad. Spaghetti. Ito po yung ice cream. Iba po yung klase ang ice cream ko po yung guys. Yan. Yan po yung hinanda ko yung guys. Ah, ngayon pal napalpak po yung guys. Na-scam po ako sa lechon ko guys. Nag-order po ako talaga ng lechon. Ng ulo guys. Pero palpak po guys kasi na-scam po kami. Kaya nyo yan kasi si Lord na lang po bahala ang ano sa kanila guys. Kasi nga niloloko po kami guys. Kami, kami dalawa na kapatid ko. Niloloko kami. Sa, ano, nag-order po kami dalawang ulo. Mag-iisa sana kami kapatid kong bunso. Pero palpak po yung guys. Ito na lang po ang binili ko guys. Lechon na kinilo guys. Yan, kinilo na lechon na lang ang binili ko guys. At saka yung ano guys, bumili na lang din ako ng uh, ano guys, yung Bangos na sinugba. Ito, humba na baboy. Yan na po guys. Bawal po akong gumamit ng manok guys. Kaya wala ka pong makikita na may handa akong manok guys. Bawal po sa akin guys ang manok. Ito po yung guys, simbolo po ito guys sa ato. Ito po yung guys ay, ano to guys? Uh, bulak at saka laurel. Ang bulak po kasi magaan ang buhay at mag, magaan ang pag, pagsasama, ang magaan ang pag, mga sa pamilya kung sino nagmamahal sa akin. Magaan po ang ano sa akin guys. Ito po yung guys, mas lalo maswerte, sugar. Sugar po yung guys, sugar. Matamis. Ito, pira. Nakalagay dito po yung guys, eight hundred sixty-eight point two guys. Nilagay ko po dito sa ano, tubig. Para dili masyadong magulo, laging tahimik at saka laging di masyado. At saka itong bigas, masagana sa bigas, ay lang dito mabusan ng bigas. Asin, pabola sa mga malas, ay pala yung mga malas daw po yan guys. Yan po yung nakaready na po ako lahat guys. Ang nakaano sa misa guys. Si Lord na pong bahala kung ano ibibigay sa akin two thousand twenty-four na darating two thousand twenty-four. Hindi ko po alam kung anong ibigay ni Lord sa akin. Yan po yung guys. Yan po yung naka, ano, Happy New Year two thousand twenty-four. Sana po bibigyan po ko ni Lord na magandang pangangatawan at saka masagana sa pera at saka yung pak, uh, ibibigay po ni Lord sa akin kung ano pong ipagkaloob ni Lord sa akin sa two thousand twenty-four. Sana ang hinihiling po ko ni Lord, sana po matupad. Marami pong hiling sa Kanya. Dalawa lang pong hiling ko sa kanya. At tatlo po ang hiling ko sa Kanya. Siya na pong bahala doon. Secret po yung hiling ko, Lord. Siya na po nakakaalam si Lord. Ang hinihiling ko sa Kanya. Yan na po yung guys ang handa ko.